Akong kauban sa bahay.
Ay, itlog delivery, madam. Ayan, mag-deliver naman tayo ng itlog.
Yawa ba ana oy na adjud.
Ay, mahulog. At least na ebidensya ba?
Dahil lagi mo kuha ko kuha.
Nagidawat nimo akong itlog.
Itlog nimo.
Naman lagi motor lagi. Ha? Turo sa na. Oh.
Thank you.
Ayan oh, English ko. Ang ating suki.
Salamat po.
Oh, boy. Ah. Okay.
Salamat sa delivery.
Ano nga Wala $1. Ayan, for today's video, mga iyanog mga uyuan, part 2 ito sa ating pag-deliver ng itlog ngayon.
Sabi na akong part 2. Part 1 ng
Papunta tayo kay ano, kay Grisco at sa kay GC. At deliver tayo ng itlog na naman, mga iyan, mga uyuan. Ayan, manting business lang sa mga mag-order, PM lang for the next batch. Ayan, di ba? Itlog. Umarangkada naman si Boy Itlog. Ayan. Ito tayo kay Grace ko. Kay Grace. Oh. Ayan. <clears throat> Ayan, dito tayo sa may St. Edmond Church. Papunta tayo doon kanila Grace ko. Pagkatapos punta tayo kay Pare Belinda Bono. Tapos kay Grace na naman, isang Grace na naman.
Ako yaw siyang bike ay.
Kaya ako siyang bike oh. Ayan. Tawagan na Grace, dali. Atong kliyente si Grace ko.
Asa kang kuan diha ka ng Kia na red?
Oh.
Ah, dako man di ay SUV. Ma'am lagi ang Nissan Murano. Okay kaayo. Ano yung favorite color niya na? Chess.
Ayan, lumabas na si Grace ko. Kamay. Kaya na nimo, ikaw pa.
Asa imong bana?
Ayaw si katulog.
Abi na ko nagpabilin sa Pilipinas.
Yan.
Balik og usab.
Sige, tag itlog na naman.
Ganahan na. Mas na mas ha?
Pura init. Ah, ganahan siya bugnaw? Ah, okay ra. Ganahan. Oh, mas okay man gyud ang bugnaw kaysa init. Labi nag magkaidaran ka. Kay kuha kayo, comfy ba? Si Awa na. Oh, yun. Lagi siya nagpuyo sa imong balay.
Akong kauban sa bahay.
Ay, itlog delivery, madam. Ayan, mag-deliver naman tayo ng itlog.
Yawa ba ana oy na adjud.
Ay, di mahulog. At least na ebidensya ba?
Dahil lang kay makuha ko kuha.
Nagidawat nimo akong itlog.
Itlog ni mong
Naman lagi motor lagi.
Butol.
Ha? Tara sa mana? Oh.
Thank you.
Ayan oh, English ko. Ang ating suki.
Salamat po.
Oh, why? Ah. Okay.
Salamat sa delivery.
Ano nga Walay $1?
Okay ra na oy.
Oh, yan oh, napay $1.
Gatla
<laughs> Oh, narang kotse na ya oh, Nissan Murano. Oh. Salamat, Grace. Ayan. Kay Grace.
Kaya
Starting route to 114 W 5th Street.
Ayan, next Delivery kay Pare Belinda.
Take a sharp right turn.
Kay pare ano, kay Mari Belinda Buno. Puntahan natin ngayon para mag-deliver na tayo. 3 minutes lang. At least malapit lang ba?
Grabe, after cleaning office, rental office, Delivery
Delivery itlog.
At the stop sign, Turn right onto Mahon Avenue.
Buhay.
Then turn left onto West 5th Street.
Sige lang, pag maglaag, Sulit man pud.
Ah, para panglaag ba? Sulit. Para mahulot na to ng itlog kay ma-deliver na to na. Ano pa yung uban kuan. Yan, asa to ko listahan niya. Si Grace tapos na.
Turn left onto West 5th Street.
Ayan. Nasa sa left.
Mag-order na siguro tag ko ano, first ano.
Ah, left na day sila. Ning bali na. Oh, lagi. Ning bali na day sila. Dito man to sa una, di ba?
Sino?
Sila Belinda.
Amot ya.
4 West 15th Street. Bali na siguro sila. Kana na building diha. Di ba baligya man na?
Asa?
Diri na may baligya diri.
Asa ila ng building?
Kana gani kailangan ako tawagan sa nako. Tawagan sa nato ang atong kliyente.
Di ba sale man ni ay kuan ba ni diri? For sale mo pa nila jojo sa una, di ba?
Ay, gusto rin itong kliyente sa ano, tawagan na to. Pre! Nandito na ako sa baba. Naglipat na pala kayo?
Di ah, dito kami sa kuwan, dito kami sa Manor House.
Ah, 145-1.
145-1, doon pa rin dati?
Oo, doon sa 5th Street.
Yung dilaw, di ba?
Hindi, puti, puti na. Bago na ito, bagong kulay na.
Ah, 145.
Dash 145.
Yan ang tinuha.
Basta 5th Street West, 5th Street West.
Oh, nandito na ako.
Okay. Magkano lahat yan?
Ito ba?
Magkano?
Ilan ba yung ano? Ah, ito ba? Yung puti na pala, no? Sapad ng dilaw pala to, pre, no?
Katabi ng dilaw.
Oh.
Tatlong tray na kuwan na small.
Oh, tatlong tray na small.
145.
24.
24. Mga may pengin 25.
Ah, sige, pre. Ayan, another na naman delivery. Pangalawa ngayon. Kasi busy tayo kanina eh. Kaya kay pare, ano, Belinda, Mari Belinda at saka kay pare, ano, GR. Ayan, akala ko doon na kayo eh. Kinulayan na pala.
Oh, bagong pintura, parang ko na lang.
Oh, grabe. Sige, pre.
Para ito. Thank you, thank you very much.
24. Salamat, pre, ha. Suki na suki na si pare.
Oy, naka-vlog pa tayo ah.
Ah, siyempre. Wala akong kwarto, wala akong ano.
Oy, okay lang.
Okay lang.
Okay, no problem.
May additional piso, pre.
Oh, no problem pare.
Ah, salamat, pre, ha.
Oh, salamat eh, salamat.
Pag mayroon din yung ano, dalawang yolk malalaki.
Ay, ibig sabihin ko, may ulam din, wala?
Yung mayroon din.
Yung karne nito, yung mga kinakals nila.
Mayroon din karne, mayroon din baka.
Ay, sabihin mo sa akin pag ha?
Ah, sige, sige.
Sabihin mo ako.
Okay, okay. Sige, pre.
Tsaka yung price ha. Okay, para alam ko.
Okay, pre. Salamat, pre, ha.
Oh, sige.
Mayroon kompleto doon. Sige, pre. Salamat. Okay. Ayan. Next na naman tayo. Woo! Ayan, deliver na itlog. Oh, abante na naman. Ayan, next delivery na to kay Gracia Fullerton. Napakamayaman to si Gracia. Okay, delivery natin. Ito yung subdivision nila, may gwardiya dito. Ito lang nakikita ko sa Canada na may ano, may security. Parang ano, <laughs> parang mga Deca Homes ganun.
Camilla Homes.
Ano
Di na ko ito nga townhouse diri oh.
Ayan oh, ay gwardiya diri bago ka makasulod.
Oh, saan ka na?
Ano ba sabihin ko sa gwardiya pag magsita?
Hindi, ba, tatawid ka lang. Saan ka pupunta? Sa White Cliff ka mo?
White Cliff kay Doña Gracia.
509. 509.
Sabihin ko White Cliff kay Doña Gracia, okay?
509.
509 White Cliff 509.
Okay, sige na. Bilisan mo.
Okay, okay. Wala man, nagchismo, nagmarites man ang gwardiya dito.
<laughs> Bye-bye.
<laughs> Okay, bye-bye. Nandito na kami.
Ayan. Nagmarites ang gwardiya, hindi...
Si Kuan na naabot na si Grace isa.
Ah, sino?
Kato isa ka Grace. Itong na Whistler gikan.
Ah, wala pa. Tatlong Grace pala yung business natin ngayon, ah.
Ayan na. Oh.
Ayan na. Ano na tayo? Mag-deliver na naman tayo dito sa magandang ano, building na to. Si Doña Gracia.
Ay ate, Donya. <laughs>
Ayan, si Doña Gracia, oh.
Hindi ako makangiti, wala akong ngipin eh.
Oh.
Saan man?
Bahala na.
Ginagawa ko yung
Grabe.
Ah,
pustiso ko, hindi pa na.
Ang ganda na ano, no, bahay niyo, no?
okay lang, maganda.
Oh, renovation, ang mahal.
Importante, maganda.
Okay lang.
18, 18,000.
Ay.
Anong 18,000?
Isang room, renovation.
Sino nagpa-renovate?
Ito, buong building.
Tatlo ba sa'yo, Ate Grace?
So magbabayad kayo.
O, paano ko bibit-bitin yan?
Ate, magbabayad kayo ng 18,000?
Siyempre. Oo, per unit.
What? Ilang ba? Di ba bago lang kayo nagbayad nung magkano yung last 3 years ago?
Ganun talaga. Kailangan. O, magkano nga pala bayad ko sa'yo?
24.
Oh, bigay.
Itlog delivery.
Ano ang delivery?
Delivery, kuha na yan. Kuha ba?
Kunin mo, kunin mo. Bo talagang
Ang piso?
Itlog delivery.
ibibideo pa ako, visit na.
Ah, piso?
Ang piso.
Walang piso dyan.
Okay lang, okay lang. Sa susunod, libre.
O, para ano.
Ang <laughs>
Teka muna, wala akong susi.
Ah, yan oh. Itlog delivery dire sa
Saan man si kuya?
O talaga, kakaalis lang ni Manuelito eh.
magagandang bahay, oh. Ang dami. Daming mga ano namin, oh. Ayan, oh.
Ah, naglilip.
Apat. Pero mahal na yun. Okay, salamat ate ha. Tatlo yan ha. Salamat ate Grace. Yan. Kunting ano lang, negosyo. Diba? Ayan. Ayan. Back to barracks na tayo. Kasi ang iba bukas na to kasi pa downtown to eh. Daming pumasok, no. Ayan, gabi na, no. At pero patuloy pa rin, no, kasi ganito yung forma natin. Pumunta tayo ng ano ng fundraising ano activity. Kaya ganito tayo. Pagkatapos deliver tayo ng itlog. Ayan oh, kay Grace. Yan oh, deliver ng itlog kami.
Kuya, ayaw mo na.
Ayan. Ay, ayun.
Hello, Grace, kamusta?
Hindi mo na.
Hindi, may $2 yan. May $2 ba?
Hindi, hindi, hindi. Hindi na, hindi na, hindi na, ate. Yun na po, ate.
Tingnan mo.
Eh, hindi na, hindi na, kuya, hindi na.
Saan man nilagay ang $2?
Wala. Ay, wala.
Hindi na.
Nakuha na. Mamaya na lang.
Hindi na, ayaw mo na. Kuya, thank you, ha.
Ah, sige, salamat ah. Ayan oh.
Hindi, wala pa nga regalo sa December na, sa ina na.
Sa December na. Busy kami.
Sabi ko, halika, magmano ka kay Ninong Ninang.
Ayan, salamat ah. Saan si Bradley?
Nasa loob, kuya.
Ah.
Oo. Ano? Ate, punta po kayo sa TV.
Ayan.
Ayan na. Ano na tayo? Garahe na tayo. Oh. Ay, ako, ngit-ngit man. So, garahe na tayo kasi marami pang itlog sa loob, pero siyempre bukas na yan. Kasi sa katrabaho ko yan, nilahat yung naiwan. Yan, order niya na lahat yan. Ang itlog. Ayan.
Itlog mo.
Pero bukas i-fix ko yan na dapat maano na. Kasi ang iba walang sasakyan, ang iba mayroon. Kaya kailangan na ano, maayos ang itlog mo.
Ang itlog mo.
Ayan na, maraming salamat, no. Ayan, ipakita ko muna sa inyo ang itlog ni Boy Itlog sa Canada. Ayan. Dami pa, pero at least ubos na ubos na. Ilabay na mo kan ano. Ayan, kini ang among camper van na ayan oh.
Mo ano na mo nig-deliveran itlog.
Double purpose. Ayan. Ayan, apa, puno pa oh. Ayan, daghang salamat sa inyong panonood. Sana mag-subscribe kayo at na-enjoy kayo sa aming pag-deliver ngayon ng itlog. See you next delivery na naman. Kini si Winjette TV, Boy Itlog, kasi nag-deliver ka ng itlog. Kung sa Canada ka, boy racket ka talaga kasi maraming racket dito. Ayan, oh, pati si Manjit nagra-racket na oh.
Nagra-racket na rin.
<laughs> Ayan, oh, kasama natin.
Para may pang travel, pang bakasyon.
Para may pang-travel.
May pang travel.
<laughs> Okay guys, bye-bye and please subscribe. Don't forget to subscribe our channel, Winjette TV. Bye-bye.
Hey, Winjette TV, it's Kulas. I'm on Winjette TV. Oh my gosh, yes! It's the best thing ever! Hey, Winjette.
Bye-bye.
<laughs> Take care. Subscribe, take care, be happy, share good vibes.
Bye-bye.